Mga idol at kabayan, breaking news! Israel gumamit ng isang stealth drone na hindi pa kailanman ipinapakita sa publiko. Isang unmanned aerial vehicle na kahawig ng US RQ-180 stealth drone ang nakitang nag-ooperate sa Lebanon. Ang RA-01 ay isang napakadelikadong drone dahil kaya nitong magsagawa ng reconnaissance at attack kung kinakailangan. Ebidensya na tinamaan ng Israel strike ang Iran ating iisa-isahin. Balita naman, Amerika ipinakita naman ang kanilang mga F-35 5th generation fighter jets at iba pang mga fighter jets nito na nag-ooperate sa US Central Command Area of Responsibility sa Middle East. Samantala, Hamas bukas na sa anumang kasunduan sa Israel para matapos na ang digmaan sa Gaza. Isang pangmalakasan ng Israel inilabas na Iron Beam mass production. Magsisimula na at ito ay magiging operational na sa taong 2025 upang palawakin pa ang layer ng depensa ng Israel laban sa mga small aerial target. Israel maglulunsad ng isa pang pag-atake sa Iran. Ito ay dahil sa ginawang pag-atake ng drone sa bahay ni Prime Minister Netanyahu, bagong leader ng Hezbollah na tumakas sa Iran, pinagbantaan ng Israel Defense Minister na bilang na ang mga araw nito. Commander ng Hezbollah sa Lebanon nahuli, arestado ng Israel Defense Force. Isa sa mga itinatagong alas ng Israel inilabas na. Ang isa sa masekretong programa ng Israel ay namataan ng netizen nitong nagdaang mga araw. Isang kakaibang drone ang nag-ooperate sa gawing Lebanon. Ayon sa mga eksperto, posibleng ito na ang tinatawag na RA-01 drone ng Israel. Ang RA-01 ay isang stealth drone upang mangalap ng impormasyon at maglunsad ng pag-atake. Kapansin-pansin na ang nasabing drone ay kahawig ng US RQ-180 na gawa ng Northrop Grumman ng Amerika. Isa ring stealth unmanned aerial vehicle surveillance aircraft. Ang ganitong uri ng mga kakayahan na wala sa Iran at mga proxy nito ay nagbibigay ng kalamangan sa Israel na gawin ang kanilang mga misyon nang hindi nalalaman ng mga kalaban. Hindi lamang yan mga kabayan, pinirmahan na rin ng Israel Defense Ministry ang isang deal na nagkakahalaga ng $500 million US na kontrata sa Elbit at Rafael, mga kumpanya ng Israel upang palawakin ang produksyon ng Iron Beam Laser Air Defense System na magiging operational na sa taong 2025. Mahalaga ito sa Israel mga kabayan upang dagdagan ang layer ng kanilang depensa laban sa mga drone na inilulunsad ng Iran proxy mula sa Iraq, Yemen, Lebanon at sa Gaza. Sa ibang balita naman, hala, Israel lulunsad pa ng kasunod na pag-atake sa Iran. Ayon sa isang pahayagan ng Israel na Channel 13, napagpasyahan ng Israel Security Cabinet na maglulunsad ito ng isa pang retaliatory strike sa Iran bilang utak ng paglunsad ng Hezbollah ng attack drone sa mismong bahay ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayon sa mga impormasyong lumabas, ang nasabing drone ay tumama mismo sa bintana ng kwarto ng Israel Prime Minister. Buti na lang at wala sa bahay si Prime Minister Netanyahu at ang kanyang may bahay ng mga oras na iyon. Kaya sa Iran, good luck na lang sa inyo. Sa ibang balita naman, mga patunay na tinamaan ng Israel ang mga kritikal na lokasyon sa Iran, ang Parchin Military Complex, Khojir Military Base, Shahroud Base, Naqjeh Radar Site at ang Abadan Oil Refinery. Ang mga larawang ito ay hindi lamang basta-basta kuha ng mga observer sa social media. Ito ay kuha at pinag-aralan ng mga eksperto ng BBC. Ang Parchin Military Complex, tinamaan ng Israel ang nasa apat na gusali. Ito ay mga paggawaan ng mga pangunahing armas tulad ng mga rocket ayon sa International Institute for Strategic Studies.
Ang Parchin Military Complex ay nasa 30 kilometers ang layo mula sa Tehran, Iran. Ang larawang inyong nakikita ay kuha noong ika-9 ng Setyembre bago ang pag-atake. Ito naman ang larawan na kuha ng satellite noong ika-27 ng Oktubre matapos ang opensiba ng Israel sa Iran. Ang isa naman sa gusali na pinangalan ng Telegan 2 ay konektado sa Iran Nuclear Program base sa International Atomic Energy Agency. 2016, nakitaan ng International Atomic Energy Agency ng ebidensya na merong ginagawang illegal na aktibidad sa nuklear ang nasabing pasilidad sa Iran. Isa pa sa mga tinarget ng Israel ay ang Khojir Military Base. Ayon sa mga eksperto, ito ang area kung saan sentro ng Iran ballistic missile na mga infrastruktura. Makikita sa larawan na kuha ng satellite noong ika-25 ng Setyembre nang nasabing pasilidad ay malinis at lahat ng bubong ng nasabing gusali ay intact. Pero noong ika-27 ng Oktubre, matapos umatake ang Israel, kita na dalawa sa mga gusali ng Khojir Military Base ay nawasak. Dagdag pa dito, tinamaan din ng Israel airstrike ang Shahroud Military Site, 350 kilometro ang layo mula sa Iran. Ang nasabing pasilidad ay kabahagi din sa paggawa ng mga bahagi o parte ng kinakailangan ng Iran long-range ballistic missile. Kita sa larawan ang pinakamalaking gusali nito ay nawasak. Ayon sa pagsasaliksik ng mga eksperto sa pinsalang natamo ng Parchin Military Complex, Khojir Military Base at Shahroud Military Site na pawang mga pasilidad kung saan ginagawa ang mga bahagi ng ballistic missile ng Iran, malabo o imposible nang makapaglunsad pa ang Iran ng kasunod na pag-atake sa Israel. Hindi lang yan mga kabayan, sa mga nagdududa kung totoo talagang nasira ng Israel strike ang Iran Air Defense System, ang Nakji Radar Site ayon sa larawang kuha ng satellite ay nakita ng mga analista na ito ay nawasak matapos ang pag-atake ng Israel. Nakita rin ng mga eksperto ang sirang natamo ng ilan sa mga oil storage unit sa Abadan Oil Refinery. Ayon sa impormasyong inilabas ng The New York Times, ang Abadan Oil Refinery ay isa sa mga tinarget ng nasabing airstrike. Ito ay ilan pa lamang sa mga ebidensyang hindi nasupil ng Iran ang pag-atake ng Israel. Patunay ng pagkakaiba ng kakayahan ng dalawang bansa kung paano dumepensa. Sa ibang balita naman, Amerika ipinakita naman ang kanilang mga F-35 fifth generation fighter jets at iba pang mga fighter jets nito na nag-ooperate sa US Central Command Area of Responsibility sa Middle East. Kapag pinili ng Iran na gumanti sa Israel, babala ng Israel Defense Force Chief of Staff, gagamitin nito ang mga kapabilidad na hindi pa ginagamit ng Israel kanino man.
אם איראן תעשה את הטעות ותשגר עוד פעם מטח טילים לישראל, אנחנו נדע עוד פעם להגיע לאיראן, להגיע אפילו עם יכולות שלא השתמשנו בהן בפעם הזו, ולפגוע מאוד מאוד קשה גם ביכולות וגם במקומות שהפעם עוד השארנו בצד. עשינו את זה מסיבה מאוד פשוטה, שיכול להיות שאנחנו נידרש לזה עוד פעם. לא סיימנו את האירוע הזה, אנחנו ממש במהלכו. לא היינו יכולים לעשות את זה בלי היכולות המאוד משמעותיות שכל אחד ואחת מכם מביאים, ואנחנו עכשיו מסתכלים קדימה.
מסתכלים קדימה ואומרים דבר מאוד פשוט, אני אומר את זה לכם. אנחנו במוכנות מאוד גבוהה בכל הגזרות. נלחמים בלבנון, נלחמים בעזה, נלחמים בטרור ביהודה ושומרון ובעוד זירות רחוקות.
Samantala, Hamas bukas na sa anumang kasunduan sa Israel para matapos na ang digmaan sa Gaza. Isang senior Hamas official ang nagsabi na gusto ng wakasan ang digmaan sa Gaza. Isa sa mga hinihingi nito ang tuluyang paglikas ng mga sundalo ng Israel sa lugar. Pinag-uusapan na rin ngayon ang palitan ng mga bihag. Papakawalan ng Hamas ang mga bihag nito kapalit ng mga nakakulong na mga Palestinian sa Israel. Ang tanong, totoo at seryoso kaya ang Hamas o ito kaya ay isang bluff o panlilinlang lamang? Hezbollah commander na huli ng Israel sa Lebanon.
نمرة اثنين.
يلا تعال هون.
أول واحد تعال هون. تعال هون.
واحد تعال هون.
تهيو مוכנים؟
شوية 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 شوية.
وقف، اقعد على الأرض، اقعد على الأرض، اركع.
شوية، تعال تعال هون.
تعال امشي.
شوية شوية، يلا تعال.
لا لا امشي.
تعال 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 معي. كمان تعال.
Laban Pinas.